Uh, una po sa lahat, ang membership contribution po ng O W A ay twenty-five U S dollars since nineteen eighty-two po. Hindi po naiba ito. Ngayon po, nadagdagan po ang mga benepisyo. So ngayon po, meron po tayong social benefits. Una po sa lahat, sa mga miyembro po ng O W A, meron pong um, accidental death and natural death coverage. Accidental death in the amount of two hundred thousand, natural death one hundred thousand. Meron pong burial benefit na twenty thousand. Ito po yung sa parang mala insurance coverage po ng O W A membership. Of course, nandyan din po yung repatriation, reintegration, uh, reintegration assistance, of course, access po sa scholarship uh, program po ng O W A for dependents. Meron din pong training and upskilling sa mismong O F W. At uh, meron din pong access ang mga miyembro doon po sa mga uh, loans uh, being provided by O W A partners such as the Land Bank.
What, what is the, Madam Chair, what is the um, coverage of reintegration? What are the programs under reintegration?
Madam Chair, Your Honor, we have of course the Balik Pinas, Balik Hanap Buhay. Uh, this is, yung medyo mabilis po ito na assistance para sa mga bumabalik na O F Ws para po magsimula ng maliit na negosyo or maka, uh, dito po, ito po ay in the amount of twenty thousand pesos. Meron din pong Tulong Puso. Ito naman po ay grant, hindi po ito utang, para sa grupo ng mga O F Ws na meron po silang business plan at uh, nag-comply sa mga requirements po ng O W A. Uh, the grant is up to two million pesos.
Uh, so, so the, the for uh, first hire, uh, they're covered by O W A. Pero paano po yung, what is the percentage of yung mga bumabalik na covered pa rin ng O W A?
Sa overall po, for context, Madam Chair, Your Honor, ang ma- Balik Manggagawa po na, uh, program po natin, mga around seventy percent po ng deployment every year, returning workers, balik manggagawa. Pagdating po sa O W A, ito po ay voluntary na po ang renewal nila. So every two years po, voluntary po itong uh, pagbabal, uh, pagbayad nila or pag-renew. Um, right now, uh, Madam Chair, uh, Your Honor, ang total O W A membership is two point five million. Uh, hindi pa po siya, hindi niya pa po nalalampasan ang pre-pandemic numbers kasi po noon, uh, kasama po or sa pagproseso nila ng Balik Manggagawa, ang pagbayad ng O W A membership. Ngayon po, hindi po siya nakakarga. Kailangan pa po nilang mag-renew uh, separately ng O W A membership. Kaya apektado po yung numbers po namin.
So does that mean, Madam Chair, that um, if you're a returning um, um, worker, Hindi na po cover and you were unable to pay for the coverage. So voluntarily. Paano yung mga uh, paano yung ngayon yung mga repatriation mo and all the programs that you stated under the the coverage of O W A?
Yung pong O W A membership, I would say, Madam Chair, Your Honor, added premium po ito. Added premium or added benefits sa meron na pong ino-offer ang D M W at O W A rin under the G A A po. Dalawa po ang pondo na minamanage ng O W A. Of course, yung unang pondo ay yung O W A, ah, yung trust fund po natin. Dito po kinukuha ang mga programa para sa mga active members ng O W A. Pagtungkol naman sa G A A, yung pong pinag-uusapan kanina na Emergency Repatriation Fund, hindi po kami tumitingin dito kung O W A member siya, member siya o hindi, dahil ito po ay galing po sa General Appropriations.